Mga idol at kabayan, breaking news! Hamas hindi kailanman mananalo sa Israel. Pinatunayan ng Israel kung gaano kalakas ang kanilang pangdepensa. Tinarget ng Hamas ang isang main battle tank ng Israel. Pero walang epekto ito dahil sa tinatawag na windbreaker, isang active protection system na inilagay ng Israel sa kanilang mga tangke at armored personnel carrier. Good news mga kabayan, dahil ang mga tangke na dumating sa bansa mula sa Israel kamakailan lamang ay pwedeng lagyan ng ganitong uri ng sistema. Hindi lang yan, eto pa, pitungpung mga posibleng miyembro ng Hamas na nagtatago sa isang ospital sa Gaza, sumuko sa puwersa ng Israel. Pilipinas rumesbak sa China, isang daan at walumpung mga Chinese nationals pinauwi sa China. South Korea at Japan agad na nagpalipad ng mga fighter jets matapos madetect ang mga eroplanong mandirigma ng China at Russia sa Air Defense Identification Zone nito. Japan at Amerika naglunsad din ng labing-anim na mga fighter jets bilang show of force sa dagat ng Japan. Israel pinatunayan sa mundo ang kanilang kadulubhasaan at high-tech na mga kagamitan sa depensa. Kuha mismo sa isang video na inilabas ng Hamas na tinarget nito ang isang main battle tank ng Israel, ang Merkava four, gamit ang isang R P G. Pero laking gulat ng Hamas na tuloy-tuloy pa rin ang pagtakbo ng main battle tank ng Israel Defense Force. Ayon sa mga observer sa digmaan sa Israel ng Hamas, pinatunayan ng teknolohiya ng mga tangke ng Israel ang tinatawag nilang windbreaker, isang uri ng missile o rocket defense system. Ang windbreaker ay isang active protection system na idinisenyo ng isang defense company ng Israel, ang Rafael Advanced Defense System. Ito ay ginawa upang protektahan ang mga tangke at armored personnel carrier ng Israel Defense Force laban sa mga banta tulad ng R P G, anti-tank rockets at high explosive anti-tank. Ito ngayon ang ginagamit sa mga main battle tank tulad ng Merkava three, Merkava four at Namer Armored Personnel Carrier ng Israel. Gayun din sa Abrams M one A one two ng Amerika, ang Windbreaker Active Protection System ay binubuo ng isang radar detection system na nakikita ang mga paparating na mga missile o rocket man at ina-analyze ang kanilang mga trajectory at magpapaputok ito ng mga metal pellet na naging sanhi ng pagsabog ng mga paparating na missile o rocket ng mas malayo sa tangke. Ang mga tangke na dumating kamakailan lamang sa bansa na nabili pa ng Pilipinas sa Israel, ang Ascod two Sabra Light Tanks, ay pwedeng lagyan ng ganitong mga uri ng sistema. Ipinakita naman ng Israel ang pagsuko ng nasa pitungpung mga posibleng miyembro ng Hamas na nagtatago sa isang ospital sa Gaza. Kita sa video na ibinaba at isinuko nito ang kanilang mga armas sa militar ng Israel.
Balitang Pilipinas naman tayo mga kabayan, nasa isang daan walumpung mga Chinese nationals ang pinalayas ng Pilipinas pabalik sa China. Sila ay mga nahuli sa loob ng isang kumpanyang may kinalaman sa ilegal na aktibidad sa bansa. Dahil ang kanilang mga aktibidad dito sa bansa ay hindi naayon sa batas ng Pilipinas, sila ay dinakip at ibinalik sa China. Sila ay isinakay sa isang eroplano patungong Shanghai, China. Ang nasa isang daan walumpung mga Chinese nationals ay blacklisted na sa Pilipinas. Ayon sa Bureau of Immigration, hindi nito papayagan ang mga dayuhan na abusuin ang mabuting pakikitungo natin sa kanila upang gamitin ang Pilipinas sa kanilang ilegal na mga aktibidad. Sa ibang balita naman mga kabayan, matapos madetect ng South Korea at Japan na pumasok sa kanilang air defense zone ang mga eroplanong mandirigma ng China at Russia, agad din itong naglunsad ng mga fighter jets. Na-detect ng South Korea at Japan ang mga eroplano ng China tulad ng H six, J sixteen, Y eight, T U ninety-five at S U thirty-five naman na mula pa sa Russia. Ang mga eroplano ng China at Russia ay lumipad sa East China Sea sa pagitan ng South Korea at Japan. Hindi lamang yan mga kabayan, ipinakita din ng Japan at Amerika ang kanilang puwersa sa mismong lugar kung saan nagpalipad din ito ng labing-anim na mga eroplanong mandirigma sa dagat ng Japan. Kabilang sa mga fighter jets na inilunsad ay apat na F thirty-five mula sa Japan Air Self-Defense Force, pitong F sixteen fighter jets, isang K C one thirty-five mula sa U S Air Force at dalawang E A eighteen Growler mula naman sa U S Navy. Senator J V Ejercito rumesbak sa Chinese Ambassador. Pinapauwi ng senador ang ambassador ng China dahil sa patuloy na pangbubuli ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea.
Message ko kay Ambassador Wei Chala, ni Puhaw. Umuwi ka na, hindi ka mabuti rito sa atin. Yung Chinese ambassador dito has been very hostile. Dapat nga siya ang maging diplomatic uh, line, no? Dapat ang maging linya to ease the tension because of the current circumstances. Kaya lang, ang nangyayari, siya pa'y nagbubuhos ng gasolina eh. Nagkwento si Chief of Staff uh, Gerald Brawner. Nagkita sila sa isang function. Aba, eh, pinuntahan siya, eh, sinabi niya, don't, stop provoking us. Ginanon pa siya.
So I think moving forward, we just have to assert our uh, sovereignty and our uh, our uh, territory in that area. We, B R P Sierra Madre has to be upgraded and has to be converted into a full-time, full-scale uh, base, no, that would serve uh, uh, as our checkpoint, as our lookout, and also as, also as um, marker of our territory, Karen. Um, I, from what I remembered, uh, there was a certain uh, amount allocated. Um, it's, it has to be more than a hundred million.
Oo.
I, I, I'm sorry, I'm poor with <laughs> numbers, but <clears throat> one thing is for sure, Karen, that um, upon the instruction of Senate President Migz Zubiri himself, that um, on the Senate um, panel, we will really allot quite a big amount for the A F P modernization, for the acquisition of new Navy vessels, and also for Coast Guard, no?
Oo, oo.
Because, Karen, we do not want to, we cannot match China's uh, military might. They're a superpower, but we have to put up that minimum credible defense posture, at least something respectable. And uh, just to uh, tell you a story, um, in our in our foreign trips and our parliamentary visits, Karen, Senate President Migz Zubiri and I have been doing uh, side trips, no? Looking at um, possible um, suppliers for our Navy, our Coast Guard in France. We were, we went to Normandy. We went, we left at eight A M in Paris, went back at two A M because we checked out the naval group, uh, the different, uh, even submarines in Japan.
Mm.
We did that also in, uh, in, uh, Spain. So on our part, quietly, Karen, we're not all talk, no?
Yes.
Uh, we are trying our best uh, to equip our Navy and our Coast Guard with respectable um, equipment, no? Uh, again, we cannot, we will, we have no intention of matching China's uh, power, but we just have to put up that minimum credible defense posture.
Laban Pinas.